Kabuntot lang dati. Oh, dito, dito. Daming butas. Kala mo makinis pero maraming butas. Parang kumulimlim. Ha, kasalamin ko lang pala. Ayan. Hindi ka makapagsalita dyan, Inday. Ano yan?
Kambing.
Ha?
Mga kambing.
Ah.
Seryoso ako sa mga butas. Mga butas.
Ah. Oh, marami kasing butas eh. Parang makinis lang tignan pero lalo na sa banda doon yung dinaanan natin. Pero dito mukhang parang okay naman na dito. Ah, may baka. Malamang kainan yan. Oh. Baka eh. Ayan oh. Baka. Ayan oh. Dahil butas ha, butas. Dito. Medyo makipot talaga yung daan niya. Wala siyang bike path. Kusang ikaw na lang talaga ang gigilid dito. Tapos tansyahan na lang sa...
Mga driver lang na mainit ang ulo.
Ha?
May mga driver lang na pipit-piting.
Pero kalimitan naman hindi. Mababait naman sila dito. O, butas ha. Meron lang talaga pa isa-isa. Kaya na, nagpaparamdam na yung mga tubig na malinis, oh. Hap. Kala ko ahas.